Ipinagdiwang ang nineteenth BegnasDiBauko sa temang AsensoBauko: Celebrating Progress, Unity and Culture. Kalakip ang iba't ibang aktibidad na idinaos mula ikalabintatlo hanggang ikalabinlima ng Marso sa Evacuation Center, Poblacion, Bauko, Mountain Province.
We celebrate Begnas to ensure customs and traditions are preserved. This is a very good tradition because during this time, we offer our thanksgiving, as I said, to one being.
Dumalo ang daan-daang masa sa Evacuation Center para panoorin ang samot-saring school performances kung saan nagtagisan ng galing sa pagsasayaw ang mga kalahok mula sa iba't ibang paaralan ng munisipalidad na naganap noong ikalabing apat ng Marso. Ang mga ito ay paligsahan sa contemporary street dance para sa mga high school students, cheer dance para sa mga primary learners, dancercise at folk dance na sinalihan naman ng mga elementary students. May parada din sila ng iba't ibang klase ng tricycle floats na may kamangha-manghang mga disenyo at nakadisplay na mga gulay, prutas at iba pa na simbolo ng pag-unlad ng kanilang munisipalidad.
Yung Asenso, yun ang pinaka yung pinaka-highlight ng uh, Begnas namin kasi yan ang uh, battle cry ng Bauko. Uh, hindi lang uh, word ng Asenso pero uh, ginawa naming program. Yung mga letter may uh, sinasabing programa, katulad sa uh, letter A, it's, uh, we are referring to agriculture. In the other following, may, may tinutumbok na programa.
Kabilang ang Agro-Industrial Fair kung saan ibinida ng mga local farmers ang kanilang mga produkto. Ang dalawamput dalawang barangay ng munisipalidad ay nahati sa siyam na clusters.
Dakkel ti maitulong na ta yegmed ti kastoy nga tiyempo mailako mi dagijay kwa dagijay product mi met ket dakkel ti itulong na kadakami met nga farmers.
Ang pagdiriwang na ito ng Bauko Mountain Province ay gunita ng pagkakaisa ng mga tao sa buong munisipalidad. Lyka Capsula para sa Herald Express Balita.